Alam mo ba?
Kapag daw pula ang mansanas, ito ay matamis. At kapag daw berde, ito ay maasim. Totoo nga ba ito o haka-haka lamang? Maraming Pilipino ang naniniwala na ang kulay ng mansanas ang dahilan ng pagkakaiba ng lasa nito. Pero ayon sa mga eksperto, hindi lang sa kulay nakasalaysay ang tamis o asim ng isang prutas. May siyensya pala sa likod nito. Ang mga berdeng mansanas ay nagtataglay ng pigment na tinatawag na chlorophyll. Ito rin ang kulay berde na nakikita natin sa mga dahon. Ang chlorophyll ang nagsisilbing life source ng halaman na tumutulong para makagawa ng energy sa pamamagitan ng photosynthesis. Ang prosesong ito kung saan nakukuha ng chlorophyll ang pula at asul na liwanag mula sa araw at ang naiiwan ay ang kulay berde, kaya ito ang nakikita ng ating mata. Sa mga pulang mansanas naman, ang chlorophyll ay natatakpan ng isa pang pigment na tinatawag na anthocyanin na siyang nagbibigay ng mapula o madilaw na kulay. Ngunit ang kulay ng mansanas ay hindi direktang dahilan ng ito ay maasim o matamis. Ang mga berdeng mansanas, gaya ng Granny Smith, ay karaniwang may mas mataas na antas ng malic acid, isang organic acid o maasim ang nagiging lasa nito. Kung ang isang mansanas ay hindi pa hinog, natural na mas maasim ito. At habang tumatagal, ang mga starch sa loob ng prutas ay nagiging asukal. Kaya ang mga pulang uri ng mansanas tulad ng Fuji at Gala ay madalas na mas matamis kapag nahinog. Ayon sa National Institutes of Health, ang pagkakaiba sa kulay at lasa ng mga prutas ay bunga ng pagpaparami at pagpapatibay ng iba't ibang uri ng mansanas sa paglipas ng panahon. Katunayan, ayon sa inilimbag na article ng Washington State University, mayroong mahigit seven thousand five hundred na uri ng mansanas sa buong mundo at bawat isa ay may kanya-kanyang balanse ng asim at tamis. May gusto ba kayong malaman na trivia? I-comment na yan at ito ay aming aalamin. Ngayon, alam mo na!